Welcome po sa Pinoy Audiotech, ang channel na may usapang medyo technical sa larangan ng audio o tunog.
Uh, ngayon po, uh, sasagutin po natin ang isang request ng isa sa ating viewer. Kay si R T P G eighty-eight. Sir, sana next naman about mic ohms at dividing network matching sa speaker at amp. So, pag-usapan natin ang dividing network. So, pareho po, dividing network o crossover network. Pareho lang po yan. Ang dividing network, umpisahan po natin yan sa kung ano ang dividing network. Sa salitang dividing, ibig sabihin dinidivide natin, pinaghahati-hati natin. Ang frequency ng uh, naririnig ng tao ay nasa twenty hertz hanggang twenty kilohertz. Ngayon, ang ginagawa ng dividing ay pinaghahati-hati. Ganito po siya, no? Uh, ang subwoofer, nagsisimula po yan sa twenty hertz hanggang one twenty hertz. Ang bass, ito po, ang mid, at ang treble. Ganyan po. So, subwoofer, twenty hertz hanggang one twenty hertz. Ang bass po ay one twenty hertz hanggang three hundred hertz. Habang ang salita ay three hundred hertz hanggang three kilohertz or mid. At ang treble po ay three kilohertz hanggang twenty kilohertz. So, yan po ang pagkahati-hati ng frequency uh, sa dividing network. Madalas po ang dividing network ay may two-way. Yan po ang uh, bass or high tsaka low. Habang ito naman ay high, mid, low. At may hiwalay na para sa sub na tinatawag pa rin nating dividing. Dito po tayo sa active, no? Ang kadalasan ganitong setup, sa integrated amp, preamp, tsaka amp magkasama sa isang box. Magkasama na po sila, kaya integrated, pinagsama, amp. Ngayon, ang active crossover network ay kinakabit sa gitna ng preamp kadalasan. Dito pumapasok. Sa active nga po pala, uh, mapapansin nyo, wala pong coil dahil po ang ginagamit lang ay ang resistor at capacitor. Dahil hindi po pwede magkaroon ng coil sa active crossover. Uh, bandang unahan po yan ng amplifier.
Ang coil po kasi, eh, parang antena yan. Nakakasagap ng mga interference sa hangin. Tulad ng mga galing sa cellphone, galing sa T V, galing sa radyo. Pag nagkaroon po ng coil yan, dyan sa may active, uh, crossover, magiging maingay po ang tunog ng ampli. Kaya mapapansin nyo, pag active crossover ang ginamit nyo, wala po kayong makikitang coil or inductor. Resistor lang at capacitor. Kadalasan pa nga at uh, baka puro capacitor lang. Uh, dahil sa active po, uh, gumagamit po ng uh, I C na. Pero pwede pa rin po gamitan ng transistor. Pag may transistor, may resistor. Pero wala pa rin pong inductor. So, paliwanag muna natin ang paano gumagana ang dividing. Sa speaker terminal, sa amplifier, ang sound po, pag hindi pa dumaan ng crossover o pag wala pang crossover, yan po, halimbawa po yan, no, galing speaker, dadaan sa wire. Ang mga frequency nandyan, lahat ng frequency, tambol, kalansing, salita ng tao, yan po. Ang pinakamalaki ay uh, ang subwoofer, ang pula, yan po ang woofer, ang green po ay mid, at ang blue ay ang uh, tweeter or treble. Ngayon, ito, makikita nyo, no, may laki rin ng bilog. Yan, yung mga laki ng bilog na yan, nagre-representa rin po yan ng kain ng kuryente. So, yung subwoofer ang may pinakamataas na kain ng kuryente. Sumunod ang woofer. Mid tsaka treble, hindi masyado na, hindi na masyado mapapansin. Bakit? Paano natin nalaman? Ganito po. Pag minsan nasa jeep kayo, tricycle, kahit na kotse, pag nagtatambol, saan po sumusunod ang ilaw? Yung paggabi, binuksan nyo yung ilaw ng sasakyan nyo, makikita nyo doon sa dashboard, yung ilaw niya, uh, minsan kumikindat, sumasabay sa tugtog, nagtataka kayo bakit. Dahil po yun sa lakas ng kain ng uh, power ng amp, ng speaker. So, kada tambol, sasabayan niya yung paghina ng ilaw ng dashboard nyo. Yan po. Diyan nyo malalaman na uh, matakaw, malakas kumain ng power ang subwoofer at woofer. Kadalasan sumasabay sa tambol ang paghina at paglakas ng ilaw. Ngayon, anong ginagawa ng dividing? Tulad ng sinabi ko, dinidivide-divide niya. Parang ano yan eh. Halimbawa may opisina, may boss. Ang boss, si Dividing Network. At ang mga trabaho niya, si Kuya Bass, sabi natin tatlo, ta- tatlo ang tauhan ni, ni, ano, ni Amp.
Si bass, si mid, at si treble. May kanya-kanyang trabaho yan. Si Kuya Bass, no, ang trabaho niya tambol. Habang si mid, si Kuya Mid, ang trabaho niya ay magsalita. Si treble naman, ang trabaho niya ay magkalansing. So, inuutusan ng ni Kuya Amp si bass na ang trabaho lang niya ay tambol, magtambol. Habang si mid, ang utos sa kanya ay magsalita. Tapos si treble, ang utos sa kanya ay magkalansing, ting ting ting, ganun. So, pag may crossover o dividing network. Ngayon, di kagaya ng walang crossover network, pag nanggaling sa amp, diniretso natin sa speaker, may mga trabaho, tulad yan, yung mga trabaho na yan, si tulad ni, halimbawa ni bass, so sa woofer siya. May maririnig kayo, o isabihin eh, may masasamang trabaho na hindi niya na kailangan trabahuhin, tulad ng salita o ng kalansing. Kaya lang dahil hindi dumaan sa crossover, nagagawa rin niya yung trabaho na itong dalawa. Ganon din ang mid, nagagawa niya yung trabaho nito. Kahit na itong treble, minsan nag may tumatawid na trabaho ni mid, napupunta kay treble. Yun po ay dahil hindi dumaan sa crossover. Upang maatasan ang talagang trabaho ng kanya-kanya, kailangan idaan nyo yan sa crossover. So, pag dinaan nyo sila sa crossover, magiging swabe ang daloy ng tugtog. Mas gaganda ang tugtog na maririnig nyo pag dinaan nyo sa crossover. Yan. Yan po ang trabaho ng crossover o dividing network. Yan po. Ito po, base sa aking drawing, galing sa speak, galing sa speaker, ipahiwalay ni crossover. So, mapupunta sa subwoofer, bass, mid, at treble ang kanya, kani-kanilang trabaho. Okay? Ngayon, ito pong ginagawa na ito na ng crossover ay basic lang po to. Ito basic lang. So, common ito. Pero sa totoo lang, kahit na dumaan sa crossover yan, ay uh, medyo may leak din yan ng konti. Pero mahina-mahina, hindi nyo mapapansin. Uh, mapapansin nyo lang sa ano yan, sa, sa lalabas na tunog kung malinis po ba o hindi. Bagamat naihiwalay niya ni crossover ang mga sound, pwede pa rin kasing maging mas malinaw ang tugtog. Dito naman po tayo ngayon sa uh, passive. Passive. Sa passive, ganito po kasi yung ordinary, no?
Ganyan po tayo, no? Sa isang channel, uh, lagpas po kagad, paglabas, speaker na kagad, kabit. Tapos, yung iba ang ginagawa, sisingitan ng capacitor dito. Yan. Tapos, nasa isang box. Yan ang pinaka, kumbaga sa ano, standard.
Kung nagustuhan po ninyo ang video ito, paki-like lang po. Kung may kakilala o kaibigan po tayo na gusto na rin nating matuto, pakishare po. At para updated po kayo sa mga bagong video natin, mag-subscribe lang po. Maraming salamat po.